Mga minamahal na kapatid, bago natin simulan ang sagradong panalanging ito, inaanyayahan ko kayong buksan ang inyong mga puso sa sandaling ito ng malalim na pananampalataya. Kung ang tolda ng panalangin na ito ay naging isang lugar ng kaginhawahan para sa inyo, mapagpakumbaba kong hinihiling sa inyo na pindutin ang buton na like. Ang simpleng kilos na ito ay nakakatulong upang maihatid ang mensaheng ito sa marami na nangangailangan ngayon ng liwanag at pag-asa. Ibahagi ang panalangin ito sa inyong pamilya, mga kaibigan at mga grupo upang mas maraming tao ang makahanap ng kanlungan sa presensya ng Panginoon. At di, kung nais ninyo, iwanan ang inyong kahilingan sa panalangin sa mga komento upang sama-sama tayong makapagtaas ng isang nagkakaisang at may kumpiyansang pagsusumamo sa langit. Mag-subscribe sa channel na ito at i-activate ang mga notification upang sumama sa amin araw-araw sa presensya ng Diyos. Dito, tayo ay isang komunidad ng mga nananalangin, isang maliit na espiritual na santuwaryo kung saan ang bawat kaluluwa ay tinatanggap at pinalalakas. Kaya nagkakatipon sa pananampalataya ng may mapagpakumbabang espiritu at nagtitiwala ng mga puso, simulan natin ang panalangin ito, hinihiling sa Panginoon na balutin tayo ng kanyang liwanag at ibuhos ang kanyang banal na proteksyon sa gabing ito. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Banal na Espiritu. Amen. O Diyos, kabanal-banalang Trinidad, na nananahan sa liwanag na hindi malalapitan, ngunit inihahayag ang iyong sarili sa kahinaan ng nagsisising puso, iniyuyuko namin ang aming mga espiritu sa harap ng iyong soberanong kamahalan sa takip silim na ito, kapag ang lambong ng gabi ay lumalaganap sa mundo. Nararamdaman namin ang aming mga sarili, Panginoon, tulad ng mga pagod na manlalakbay na may dalang mga pasanin na halos hindi kayang tiisin ng kaluluwa, at ang panloob na tinig ay humihingi ng isang kanlungan na matatagpuan lamang sa kapuspusan ng iyong awa. Kung ang mga anino ng paghihirap ay nagtatangkang takpan ang aming pag-asa, itinataas namin ang aming mga mata sa iyong maluwalhating krus, kung saan ang sakit ng Kalbaryo ay binago tungo sa tagumpay ng pagkabuhay na mag-uli, at sa hindi matitinag na katiyakang ito, inilalagak namin ang bigat ng aming mga pagkabalisa. Panginoong Hesukristo, salitang nagkatawang tao, na sa iyong perpektong pagkatao ay nakaranas ng mortal na paghihirap sa Getsemani at ang kalungkutan ng pag-abandona. Tingnan mo ang aming mga paghihirap na tila mga bundok na hindi madadaanan sa harap ng kahinaan ng aming mga hakbang. Alam mo ang matalik na katangian ng bawat luhang palihim na ibinubuhos, ng bawat buntong hininga na pinipigilan ng puwersa ng nag-aalinlangang pag-asa na nagpipilit na huwag mapatay. Itinuturo sa atin ng pananampalataya na walang sakit na walang layunin sa iyong planong pangligtas at ang bawat pagsubok ay isang tunawan kung saan ang ginto ng aming kaluluwa ay dinadalisay upang sumikat ng mas matindi para sa iyong papuri. Sa katahimikang ito ng lumalalim na gabi, inihaharap namin sa harap ng iyong di nakikitang altar ang pagsusumamo para sa pisikal na paggaling na nagpapahirap sa amin at pumipigil sa amin na mabuhay ng lubos sa paglilingkod na iyong tinawag sa amin. Kadalasan, ang sakit ay isang sigaw mula sa katawan na sumasalamin sa karamdaman ng kaluluwa o isang matinding paanyaya na huminto at suriin ang buhay. Ngunit ikaw ang banal na manggagamot na may kapangyarihang ibalik ang kalusugan sa isang sulyap, sa isang salita lamang. Kung loloobin mo, Panginoon, maaari mong alisin ang saro ng kalungkutan sa amin at matatag kaming naniniwala na ang haplos ng iyong biyaya ay mas mabisa kaysa sa anumang balsamo o agham ng tao. Tumatawag kami sa iyo, mabuting pastol, para rin sa espiritual na kagalingan, sapagkat kinikilala namin na ang pinakadakila sa lahat ng karamdaman ay ang paglamig ng pag-ibig sa kapwa, ang pagpapatigas ng puso, at ang pagiging malahininga sa paghahangad ng mga bagay na makalangit. Iligtas mo kami mula sa pagkabulag na pumipigil sa amin na kilalanin ang aming mga kasalanan at mula sa kapalaluan na naglalayo sa amin mula sa sakramento ng pagkakasundo, ang walang kaubos na pinagmumula ng iyong nagpapanumbalik na awa. Ang paghihirap ay nagpapakita ng sarili sa iba't ibang anyo, at isa na rito kung minsan ay labis na nakakapanghina ay yung pang-aapi ng mga kahirapang pinansyal na nagpapabigat sa mga balikat ng iyong mga anak na nagbabanta sa kapayapaan at dignidad ng maraming pamilya. Alam namin na ang puso ng tao ay hindi nasisiyahan sa mga makamundong bagay. Ngunit alam din namin ang pangangailangan para sa tinapay, para sa ikabubuhay at mga mapagkukunan para sa makatarungang pagpapanatili ng buhay at sa apostolado na aming tinatawagan. Sa pamamagitan ng iyong pamamagitan, Panginoon, na nagparami ng mga tinapay at isda at nagbigay ng mga liryo sa parang, buksan mo ang mga pintuan ng iyong providensya upang ang pamatok ng utang ay maibsan at ang paghihirap ay mapawi sa aming mga tahanan. Maraming pamilya, Panginoon, ang nakahigang sugatan at naghiwa-hiwalay dahil sa hindi pagkakaunawaan, sama ng loob at kawalan ng kapatawaran, at kami ay nananawagan para sa pagpapanumbalik ng mga ugnayan ng pamilya, at pahalagang silulan ng lipunan at ng simbahan. Ikaw na nagpabanal sa pagsasama ng mag-asawa at nagtaas ng kasal sa dignidad ng isang sakramento, ibuhos ang langis ng pagkakasundo sa mga sugatang puso at ang lakas ng katotohanan sa mga kaluluwang nagkakasalungatan. Naway ang banal na espiritu, ang buklod ng pagkakaisa sa pagitan ng ama at ng anak, ay magpalakas ng pag-ibig sa pagitan ng mga mag-asawa, mga magulang at mga anak, na binabago ang tahanan tungo sa isang tunay na simbahang pangtahanan, isang duyan ng kabanalan at kapayapaan. Hinihiling namin sa iyo, Prinsipe ng Kapayapaan, ang kahanga-hangang kaloob ng panloob na kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo, ang katahimikan ng kaluluwa na nananatiling matatag kahit sa gitna ng mga bagyo at panlabas na ingay ng buhay. Iligtas mo kami mula sa pagkabalisa na sumisira sa pananampalataya at sa pagmamadali na naglalayo sa amin mula sa kahinahunan na tinuturuan mo kaming magpahinga sa iyong puso. Ang bukal ng kaamuan at pagpapakumbaba. Malinaw ang iyong pangako, ibinibigay ko sa iyo ang aking kapayapaan, at sa katiyakang ito, pinapatahimik namin ang aming mga espiritu, sapagkat alam namin na ang tunay na kapayapaan ay nananahan sa pagtupad sa iyong kabanal-banalang kalooban, kahit na ito ay natatakpan ng pagdurusa. Ang pakikipagkasundo sa aming mga kapatid ay ang nakikitang tanda ng aming pagmamahal sa iyo, Panginoon, at sa makatuwid ay hinihiling namin sa iyo ang biyaya na patawarin mula sa puso ang mga nagkasala sa amin at mapagpakumbabang humingi ng kapatawaran mula sa mga aming nagkasala na binubuwag ang mga pader ng poot na sinisikap itayo ng masama. Naway ang aming mga buhay ay maging salamin ng iyong kapatirang pag-ibig At naway ang paghihirap na dulot ng mga hindi pagkakasundo ay maging himala ng muling natuklasang pakikipag-isa, sapagkat kung saan may kapatawaran, naroon ang iyong nagpapabanal na presensya na gumagawa ng kabutihan. Sa gabing pagninilay na ito, nararamdaman namin ang iyong makapangyarihang kamay na sumusuporta sa amin dahil nasusulat na ang Diyos ang aming kanlungan at lakas, isang handang saklolo sa panahon ng kabagabagan. Ang iyong salita ang tanglaw na nagbibigay liwanag sa aming gabi at ang pagkain na nagpapalakas sa aming kaluluwa para sa paglalakbay sa hinaharap. Kung nakakaramdam kami ng kahinaan at kahinaan, doon mismo ipinapakita ng iyong biyaya ang lahat ng lakas nito dahil ang kapangyarihan ay nagiging perpekto sa kahinaan. Ipinagkakatiwala namin sa iyo, O Ina ng Banal na Biyaya, Maria na Kabanal-banalan, tagapag-alaga ng aming gabi at kanlungan ng mga nagdadalamhati, ang aming pinakamalalim na pagsusumamo upang maiharap mo ito sa iyong minamahal na anak. Ikaw na nakatayo sa tabi ng krus, na sumasaksi sa pinakamatinding paghihirap, ay namamagitan para sa amin upang ang aming pananampalataya ay hindi manghina at upang malaman namin kung paano tanggapin ang kalooban ng Diyos sa lahat ng pagkakataon ng walang bulong o kawalan ng pag-asa. Baguhin mo sa amin, Banal na Espiritu, mang-aaliw, ang kaloob ng matibay na tiwala na nagpapahintulot sa amin ng mapayapang magpahinga sa katiyakan na ikaw ang may kontrol sa lahat ng bagay at ang anumang pinahihintulutan mo ay laging gumagawa para sa ikabubuti ng mga nagmamahal sa iyo at mga tinawag ayon sa iyong walang hanggang layunin. Naway ang aming paghihirap ay maging hudyat ng isang himala ng biyaya at pagbabago sa aming mga buhay, isang buhay na patotoo ng iyong walang hanggang kapangyarihan at pag-ibig. Pinagtitibay ng banal na kasulatan. Alin lahat ng bagay ay posible sa sinumang naniniwala at sa pamamagitan ng salitang ito ng banal na autoridad, inaalis namin sa aming mga puso ang lahat ng pagdududa at lahat ng takot na naghihiwalay sa amin mula sa iyong providensya. Nais naming maniwala, Panginoon, at dagdagan ang aming pananampalataya upang makita namin sa pamamagitan ng mga mata ng aming kaluluwa ang mga kababalaghan na ginagawa mo na sa aming kasaysayan na lumalagpas sa mga limitasyon ng aming pang-unawa bilang tao. Ang iyong awa, Panginoon, ay umaabot mula sa henerasyon hanggang sa henerasyon sa mga natatakot sa iyo. At dito namin inilalagay ang lahat ng aming pag-asa at aming kinabukasan. Ang panjik mga paghihirap ng buhay na ito ay panandalian at magaan kumpara sa walang hanggang kaluwalhatian na nakalaan para sa amin. At sa makatuwid, tinitingnan namin ang layunin, ang gantimpala ng kahangahangang pagtawag kay Kristo Jesus, ang aming Panginoon at Tagapagligtas. Panginoon, kung loloobin mo, mapagaling mo kami sa lahat ng sakit at paghihirap. Kung loloobin mo, maibibigay mo ang aming mga pangangailangan at maibabalik ang aming pamilya, at naniniwala kami na sa iyo ay walang imposible, sapagkat ang iyong kapangyarihan ay walang hangganan at ang iyong pag-ibig ang pinagmumula ng bawat himala na inaasam ng aming kaluluwa. Pagkalooban mo kami ng biyaya upang makatulog sa ilalim ng iyong proteksyon at magising sa isang bagong araw sa katiyakan ng iyong pag-ibig na nagpapabago sa lahat ng sakit tungo sa kagalakan. Kaya, Panginoon, inihihiga namin ang aming mga ulo sa unan ng may tiwala sa sarili bilang anak ng mga taong nakakaalam na sila ay minamahal at pinoprotektahan ng Ama na walang humpay na nagbabantay sa kanyang mga anak na ginagawang mga binhi ng himala at kaluwalhatian para sa iyong pangalan ng lahat ng aming paghihirap. Naway ang gabing ito ay maging isa sa malalim at nakapagpapanumbalik na kapahingahan sa katiyakan na ikaw ang aming Diyos, yugming kanlungan at aming kuta. At ang umaga ay sumpungin kami na nakadamit ng bagong lakas para sa labanan ng pananampalataya at para sa pagluwalhati ng iyong kapangyarihan. Amen. Mga minamahal na kapatid kay Kristo, matapos nating ilagak ang ating mga paghihirap sa paanan ng Inang Krus, ang panalangin ito ay hindi nagtatapos dito. Ito ay dapat maging ilaw na dadaloy sa ating buhay at sa buhay ng ating mga mahal sa buhay. Naway ang biyayang ating naramdaman ay manatiling gumagabay at nagpapalakas sa inyo. Kung ang liturhikal na panalangin ito ay nakaantig sa inyong kaluluwa at naramdaman ninyo ang haplos ng banal na Espiritu, Hinihiling ko pindutin ang like. Ang munting kilos na ito ay isang gawa ng digital na pagmamahal, tumutulong upang umabot ang salita ng Diyos sa mas maraming pusong naghihirap ng tahimik. Ibahagi ninyo ang panalanging ito. Huwag itago ang pagpapala. Maraming kaluluwang nasa dilim ang naghihintay ng salita ng pag-asa. Sa bawat pagbabahagi, nagiging tunay kayong tagapagdala ng liwanag ni Kristo. Inaanyayahan ko rin kayong mag-iwan ng inyong kahilingan sa panalangin sa mga komento. Isulat ang inyong pangalan at intensyon at dalhin namin ito sa espiritual na tolda ng panalanging hindi nagsasara. At bilang tanda ng ating pananampalataya, isulat sa komento ang panalanging ito: Panginoon, gawing himala ang aking paghihirap at dagdagan ang aking pananampalataya. Isang sigaw ng pagtitiwala sa Diyos na hindi nagbabago. Upang patuloy kayong palakasin araw-araw, mag-subscribe sa channel at i-activate ang notification bell. Gawin ninyong espiritual na kanlungan ang santuwaryong ito, isang lugar ng salita, liturhiya at walang hanggang pag-asa. Tandaan ninyo, ang Diyos ng imposible ay kasama ninyo. Ang inyong gabi ay hindi habang buhay, at ang inyong sakit ay hilaw na materyal ng himalang inihahanda ng Panginoon. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.